<laughs> Kirill, i-congratulate mo ako. Bukas, opening na nung bago kong school, yung Bunny School.
Congrats!
Kirill, mukhang hindi ka masaya sa opening ng school. Gets ko na. Ayaw mo mag-aral kasi tamad ka.
Para sa'yo to.
Ha? Seryoso, Kirill? Candy? Okay, sige. Thank you. Girls, magpaganda tayo bukas pagpasok natin dun sa bagong school. Exciting talaga yung bagong school. May mga bagong heartthrobs. So, Kirill, in-order na namin lahat. So bukas, first day natin. Okay? Kirill, bakit hindi ko nakikitang masaya ka ha? Hindi ka masaya? Nat, wag mo na nga pagtripan yung boyfriend ko. Hindi mo ba nakikita? Nahihiya siya. Hindi lang niya pinapakita na masaya siya.
Masaya ako. May training ako bukas. Di ko alam paano ayusin schedule ko.
Kirill, walang training bukas. Kailangan suportahan mo kami.
Ikaw, ang susuportahan ko si Diana.
Thank you, Kirill. Girls, masaya ako kasi nagawa natin to. Blandy, nakakahiya tong ginagawa natin. Meron tayong halaman sa ulo natin. Hindi mo ba nakikita to sa mga movies? Cover to para hindi nila tayo makita, okay? Blandy, bukas mag-open na yung bagong school. Mag-prepare na tayo ng mga bagong outfits natin. Bagong school? Alam mo, Kisa, naiinis ako kay Diana na nakukuha niya lahat. Boyfriend, school. Gusto ko din ng sarili kong school, dun sa garahe. Para komportable. Blandy, ayan ka na naman ah. Kung hindi ka magbabago, ayoko nang maging kaibigan mo. Kisa, sa tingin mo ba makakapag-show off ka dyan sa first scarf mo? Sa mainit na panahon na to? Actually, itong scarf, hindi to pang painit. Fashion to, accessory. Guys, sa tingin ko, bumalik na tayo sa cafe at mag-celebrate. Sinong sasama?
Kami.
Kami!
Tara girls, ililibre ko kayo.
Nakita niyo girls kung gaano kabait yung boyfriend ko? Blandy, pwede ko nang alisin tong halaman? Okay, sige. So, anong susunod? Magpre-prepare na tayo ng bagong outfit? Hindi. Gusto ko silang sundan at gusto ko malaman kung saan cafe sila pupunta. Gusto ko malaman yung plano nila. Tara na, Kisa. Kirill, magpagwapo ka bukas ha. Ikaw yung main heartthrob ng school, okay? Of course, of course. Of course, Kirill. Guys, syempre nagbibiro lang ako. Yung main heartthrob, pipiliin. By the way, sino yung isasama natin sa bagong school? Naisip niyo na ba kung sino? Kailangan natin gumawa ng listahan. Girls, ready na yung outfit ko. Alam ko na kung anong isusuot ko bukas. <laughs> Hindi ko pa alam kung anong isusuot ko pero gagawin ko ngayong araw. Sandali lang. Ano yun, Diana?
Ano yun, Diana?
Wala naman, parang lang. So girls, bukas, kailangan maganda tayo at kakaiba. Okay, girls?
Huh, Blandy, maatake na ako sa puso. Narinig mo yon? Magsusuot daw sila bukas ng maganda at fashionable. Okay, so Kisa, huwag ka magsusuot ng leopard bukas. Blandy, leopard lang ako, okay?
So kailangan ko magbuo ng cool na basketball team.
Kirill, hindi kami interesado. Mga girls kami. Kirill, don't worry. Tutulungan kitang makahanap ng cool guys at makakabuo ka ng cool basketball team. Girls, ipapakita ko sa inyo na yung ping-pong is a funny and easy game.
Wow!
Hi boys, itigil nyo nga yung pagpito dyan ha. Mga good girls kami. Ang galing ng pito nyo ha. Kaya nyo bang maglaro ng ping-pong?
Thomas, natatandaan mo yung pinag-usapan natin? Ice, ano ba? Hindi ako marunong magpingpong. Bobo, di ba sabi ko, ihagis mo si Taya sa pool?
Thomas, maglalaro ba tayo ng ping-pong? Or pagpito lang yung kaya nyong gawin, mga baliw?
Thomas, sige na, matatalo ka sa pustahan. Well, hindi ako marunong magpingpong, pero kaya kong ihagis si Taya sa pool.
No, no, girls, tulungan niyo ako. Ayoko mapunta sa pool. Tulong.
Thomas, bilisan mo, yung pustahan natin, tandaan mo.
Loren, tulungan mo siya. Makinig ka, Thomas. In love ako sa'yo. Pero wag mong ihagis si Taya sa pool. Thank you, Loren.
Thomas, ano ba? Bobo mo naman eh. Ikaw ang bobo.
Thomas, wag mong ihagis si Taya sa pool kasi friend ko siya. Pero kung gusto mong may ihagis, ihagis mo ko, okay lang. Ano, Thomas? Pwede kang tumalon kasama ni Loren. Nakikipag-flirt sa'yo si Loren.
Hindi na balita yan kasi gabi-gabi tinitext ako ni Loren ng I love you, Thomas.
Thomas, baliw ka. Private yon. Private. Bakit mo pinagsasabi?
Yung private mo para sa lahat. Thomas, bilis, hagis mo na si Taya. Eh, natatakot ako sa kanya.
Wag, wag mong gagawin yon. Very good, Thomas. Good answer.
Oh, okay tong relationship na to ah. Tawag dyan, love. Alam mo, Thomas, makipag-hook up ka na kay Loren. Love na love ka niya. Wag na wag mo na ako may message.
I-message kita hanggat umuo ka sa akin. <laughs> Loren.
Nasaan si Kirill? Dumating tayo sa oras, gumising tayo maaga pero wala siya dito. Oo nga, dumating tayo pero nasan siya? Bah, ewan ko. Baka mamaya namamasyal.
Hello, boys. Gumagawa ako ng listahan ng upuan sa bagong school. Sean, gusto mo bang umupo sa tabi ko, ha? Ititik ko dito ng yes. Sabihin mo lang kung gusto mo.
Seryoso? Gusto mo akong umupo sa tabi mo? Kung ako sa'yo, hindi ko papatulan yan. Dinate ko yan. Pero hindi maganda yung kinalabasan. Alam mo, Zach, huwag mo akong pakialaman. Sige, Stella, payag ako.
Ikaw yung pang-apat na guy na gustong umupo sa tabi ko. Pipiliin ko yung pinakagwapo. Okay, thank you, boys.
Ah, Stella, bye-bye. Mag-uniform na tayo, tapos tumakbo na tayo. Twenting ikot. Sige na, magbihis ka na. Alam mo ba't hinahabol ako ng mga babae? Kasi malapit na ako maging basketball player. Magiging basketball player ka kapag nakashoot ka ng three points ng anim na beses. Sige na, magbihis ka na.
Girls, kailangan natin gumawa ng listahan kung sino yung mag-aaral sa bagong school. Sinong gagawa? Ako pwede. Kaming dalawa ni Kitty yung gagawa. Ah, ako pwede bang magpahinga? Hindi, Nat. Walang magpapahinga.
So Maya, gawin mo yung listahan ng mga boys. Ako naman sa girls. Okay, gagawin ko. Mas konti yung boys kesa sa girls.
Diana, sino magiging teacher? O magiging isang strict teacher ka?
Kirill, don't worry. Meron tayong teacher. Hindi nyo ma-imagine kung gaano kadami yung gustong magturo sa school natin. Ang dami. Diana, gwapo ba siya, ha? Nat, makikita mo bukas. Nat, hindi importante kung gwapo siya o hindi. Kapag bumagsak ka sa exam, makakakuha ka ng E. Nat, papasok na tayo sa school bukas. Huwag ka na mangarap. Hindi man lang ako pwedeng mangarap kahit konti. Girls, gawin niyo na yung listahan. Ire-ready ko na yung mga outfits para bukas. Okay? Sige na, kilos na. So, ibig sabihin, gigising tayo ng maaga bukas? Ihahatid pa tayo ng driver o sasakay tayo sa school bus? Nat, maglalakad tayo.
Nat, maglalakad tayo.
Hindi naman malayo yung school dito.
Marami bang pretty girls dun sa school?
Kirill?
Girls, ano ba? Joke lang yun. Hindi ba ako pwedeng mag-joke ng ganun sa harap ni Diana?
Kirill, sa tingin mo ba dahil nasa dressing room ako, wala akong naririnig? Isa pang mag-joke ka ng ganyan, sisipain ko yung puwet mo.
Sabi sa inyo eh. Okay Diana, hindi na ako magjo-joke ng ganun.
<laughs> Kisa, eto yung look ko bukas. Mag-glow ako sa school. Gusto mo bang itry ko? Para ma-check mo? Blandy, masaya ako na mag-glow yung friend ko. Pero tandaan mo, pupunta ka sa school hindi dahil sa mga boys. Dahil mag-aaral ka, okay? Kisa, kailangan pagsamahin mo yung business tsaka pleasure. Excited na ako para bukas. Kailangan ko nang mag-face mask tsaka maglagay ng eye patch para maganda yung skin ko. Blandy, meron akong dalawang leopard mask. Gaganda yung skin mo tsaka lalambot pagkatapos mong gamitin. Kitty, hindi ako magte-take risk para gamitin yan. Gagamit na lang ako ng cucumber para refreshing. Eh di gamitin mo yung cucumber. Nag-o-offer lang naman ako. Hello? Ano? Wala kayong leopard books? Tsaka stationery? Eh paano ko papasok sa school niyan? Bukas na yung school namin. <laughs> At least meron kang something na hindi leopard.
O yan yung basketball coach oh, tumatakbo na. Okay boys, umasta tayong mga cool boys. Okay. Good job boys, dumating kayo at hindi kayo late. O sige na, takbo na kayo, twenty ikot. Oh, hindi ko magets. Ano yung mood nyo? twenty ikot. Tumakbo na kami. fifteen ikot na. Dumating kami sa tamang oras. At ikaw Kirill, late ka. Bad coach ka. Hoy boys, yung mga coach hindi nalilate, nade-delay lang. O sige na, takbo na kayo, twenty ikot. fifteen ikot pa kayo dyan. Ano, tatakbo tayo o hindi natin papansinin? Tatakbo para maging cool basketball player tayo. Okay, tara. Hoy, makinig kayo. Kung gusto nyong magustuhan ng mga girls, makinig kayo sa akin. Huwag kayong makikipagtalo sa akin, okay? Malapit na tayo maging basketball players. Hindi na tayo magiging losers.
Oh my God! Loren, susunod ka ba?
Loren, susunod ka ba?
Girls, sandali lang. Gusto kong panoorin si Thomas. The best siya. <laughs> Oh my God, in love talaga si Loren sa kanya. Tara na, kailangan natin malaman kung kailan mag-uumpisa yung school. Makikipag-hook up talaga ako kay Thomas sa school. New school, new relationships.
Oh boys, merong mga nakatingin sa atin oh.
Loren, napansin nila ako. <laughs> Hello, basketball players!
Hello, basketball players!
Boys, huwag tayo pa-distract sa mga girls. Meron tayong game.
Girls, nagawa niyo na ba? Oo, lahat ng girls gustong mag-aral sa school natin. Very good! Eh yung mga boys, Nat, pati yung mga boys. Hello, bunnies! Gusto ko kayong tulungan. Gumawa ako ng listahan ng seating arrangement. Oh, sinabi ba namin na gawin mo to? At sino namang tatabi sa'yo, Stella? Apat na boys yung gustong tumabi sa akin. Mamimili ako. At, At sino naman? Sana hindi si Kirill yan, ha? Si Sean, siya yung tatabi sa akin. Wow, cool. Hmm, traidor. Kitty, nagseselos ka ba, ha? Wala akong pakialam. Alam niyo, girls, gusto kong umupo mag-isa para marami akong space. Ayoko nang may katabi. Girls, sorry, i-disappoint ko kayo. Lahat tayo uupo mag-isa para wala nang magkokopyahan katulad nung dati. Okay? Stella, not your day. Kitty, gusto mo ba talaga si Sean? Hindi, personality ko lang. Not for me, not for others. Hindi, Kitty, hindi to tungkol sa'yo. Ano ka ba? Nagbibiro lang ako. At bakit hindi niyo sinabi sa akin na uupo tayo mag-isa? Ang dami kong trinabaho. Sino ngayon magbabayad sa akin? Sabihin niyo nga, sino? Si Sean! <laughs> See you sa school, mga bunnies. Mas mabait siya nung frog siya. Mukha lang, Diana. Girls, how about yung mga class decorations? Kailangan natin ng mga komportableng upuan, board, tsaka mga chalk, tsaka gwapong teacher. Well, makikilala niyo yung teacher bukas, okay? Diana, tinawagan na ako ng delivery. On the way na. Diana, nagsulat ako ng magandang speech para sa'yo as a leader of the school. Gusto mong marinig? Mamaya na lang, Maya. Well, i-prepare na natin yung maganda nating stationery.
Okay boys, good job. Mas okay ngayon. Good training boys. Pero may isa sa inyo na pinaka the best at sasabihin ko kung sino siya. Boys, huwag kayong malungkot. Maririnig nyo na yung pangalan ko, okay? Eh bakit naman? Kanina, naka-anim na three points ako. At yung tatawagin kong pangalan, isusuot niya tong necklace na to. Necklace ng elephant at tatawagin siyang the elephant. Isa akong elephant. I'm an elephant. Manahimik ka. Kirill, sabihin mo na sino. Sige na Kirill, huwag mo nang patagalin. Gusto ko maging isang elephant. Okay, yung best basketball player ngayon, the elephant, si Zack. Ano? Ano, ano boys?
Ano, ano nangyari yun?
Narinig niyo yun? Isa akong elephant. Kirill, hindi, unfair to. Paano siya naging elephant? Bakit siya yung elephant? Nakita ko yung necklace dun na snake. Ako yun. Ako. Hindi, ako yung snake. Hindi. Patas lahat, boys. The elephant, siya yung best basketball player ngayon. Yeah, the elephant! Oh no, kita niyo to? Go, go, elephant!
Boys, ang ingay-ingay dito, kaya nag-decide kaming pumasok na. Blandy.
Yeah, the elephant! Blandy, boys room to. Anong ginagawa mo dito ha?
Kirill, dinalhan kita ng toast with peach jam tsaka milk. Gusto ko mag-apologize.
Apologize? Para saan? Girls, nakita nyo to? Isa akong elephant.
Gusto ko mag-apologize kasi nakipag-flirt ako sa'yo. Gusto ni Blandy na magstay kayo as friends sa school.
Seryoso? Okay. Huwag kang maniniwala dyan.
Thomas, tumahimik ka nga. Kirill, sa tinatanggap mo yung apology ko?
Oo naman, Blandy. Sige, friends na tayo.
So, tanggapin mo tong toast of friendship. Ako yung gumawa niyan. Sandali lang. Galing ba sa kwarto ni Kirill yung ingay? Ah, oo. Tsaka yung boses ng babae? Oo. Okay, tara. I-check natin kung anong nakakatawa doon. Kainin mo na yung toast of friendship. Kirill, friend mo na ako ngayon. At friend na kita. Anong nangyayari dito, ha? Wow! Friendship? Between girl and a boy? No! Imposible yon. Hindi totoo yan. Lahat posible. Maya, hindi kay Kirill ko.
Hello, baby. Humingi ng tawad sa akin si Blandy. Pinatawad ko siya.
Oo, Bunnies. Friend ko na siya ngayon. Friend niya na ako. Ang cool, di ba? Ang cool pumasok sa bagong school na may bagong friend. Oo, friends.
Girls, oh, I'm an elephant.
Cool. Happy ako na friends kayo. So wag kayong malilate bukas sa school, okay? Walang late. Kirill, pumunta ka sa Bunny's room pagkatapos. Hindi, Kitty. Kirill, good night. Kirill, baliw ka talaga. Kirill, mukhang galit si Diana.
Hindi, okay lang yan.
Blandy. Diana, nakita mo kung paano yakapin ni Kirill si Blandy? Girls, ang sabi ni Kirill, friends lang daw sila ni Blandy. May tiwala ako sa boyfriend ko, okay? Diana, nashock ako dyan sa Kirill mo. Grabe siya. Nat, huwag ka nga makialam sa relationship ni Diana. Girls, huwag niyo nang pag-usapan si Blandy kasi bukas, papasok tayo sa bagong school. Exactly. Kaya girls, kailangan na natin mag-prepare. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. See you everyone sa bagong school.
When I was having the time of my life, you felt I wasn't there.
Bye!
I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair. You didn't know I was watching. I didn't mean to sneak around, but now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found. You try to hold me back and control me. Everything's a threat that will spoil me. You're self-fulfilling prophecy. I can't live like that. What do you want? I leave it all to you. What do you want?